Hello mga kamanay! Ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit at isa po akong Philippine Domestic Helper na nagtatrabaho dito sa bansang Kuwait. Nais kong ibahagi sa inyo ang mga ginagamit ko, mga kamanay. Siyempre, dahil sa na-experience ko na din po talaga ito. At ito talaga ang ginagamit ko mula pa noon mga kamanay. At uh, nakita ko din ito sa kaibigan ko noon na si Joyce. Isa po siyang kasamahan ko sa bahay at siya po ang dahilan kung bakit ko ginagamit ang produkto na ito. Dahil sa sulit na at talagang effective na Olay cream. Ito po ang ginagamit ko araw-araw mula pa noong nakilala ko yung naging kasama ko dito sa bansang Kuwait na si Ma'am Joyce. Shoutout sa iyo, Joyce! Kung paano pangalagaan ang ating mga mukha. Porket tayo po ay may edad na at nagtatrabaho sa loob ng bahay ay hahayaan na lang natin ang ating mga hitsura. Hindi na natin na uh, aalagaan ang ating mukha. Kailangan pa rin po natin itong alagaan mga kamanay, kahit pa tayo po ay isang kasambahay lamang. Dahil ito po ay isa sa mga investment natin sa ating sarili at nagbibigay din saya sa ating buhay. Diba? Sana all. But anyway, nasa sa iyo pa rin yun mga kamanay kung paano mo pangangalagaan ang sarili mo, paano mo tutulungan ang sarili mo. Siyempre mga kamanay, bilang isang healthcare services N C two holder traveler, ay katungkulan ko po na pangalagaan ang aking katawan. Pero hindi na po yaman babago ang hitsura ko kung ano na talaga ito, ganito na talaga ako. At kung ano man ang taas at laki ko, yun na talaga yun. Kasi yun na talaga ang inheritance ko.
Ito pala ang tinutukoy ko mga kamanay na Olay Natural Aura Day Cream. Ito ang ginagamit ko mula pa noong two thousand seventeen hanggang ngayon mga kamanay. Ginagamit ko ito araw-araw sa umaga pagkatapos kong maligo. Ang Olay Day Cream ay nakakatulong sa pagprotekta ng mukha para sa sun protection. Nagpapakinis at nagpapaputi din ang Olay Natural Day Cream. Meron itong S P F fifteen para sa sun protection.
Ang Natural Aura Cream na Olay ay nagbibigay ng malawak na spectrum na proteksyon sa araw na pinoprotektahan ang iyong balat mula sa parehong U V A at U V B rays. Nakakatulong ito na maiwasan ang pagkasira ng araw at maagang pagtanda. Sa lakas ng vitamin B three, through B five at vitamin E, ang Olay cream ay nagpapahatid at nagpapalusog sa ating balat. Binabawasan din ang hitsura ng mga dark spot at hindi pantay na kulay ng balat. Lahat ng ito ay may pagkakataon na magmukhang mas bata mga kamanay. Ito ay mabibili sa mga mall, supermarket, pharmacy at kahit pa sa online mga kamanay. Mabibili ito sa halagang three hundred forty-nine pesos o four hundred pesos mga kamanay. Mabibili din ito dito sa bansang Kuwait mga kamanay sa halagang one K D and four hundred pills. Mabibili ito kahit saan mang mga, uh, mall dito sa bansang Kuwait, kahit online po mga kamanay. At ito na nga pala ang resulta mga kamanay. Charan! <laughs> Sana all, di ba? <laughs> Ay, pagpasensyahan nyo na mga kamanay ha. Sa kakamadali ko kasi yan mga kamanay. Dahil alam nyo naman na isa tayong, uh, manggagawa dito sa bansang Kuwait. So kailangan pa rin natin na panindigan ko ang aking mga tungkulin bilang isang domestic helper mga kamanay. Sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ito at hanggang sa muli, maraming salamat and God bless us all and bye-bye. Thanks for watching.